Medyo, medyo.
Baba dito? Oo. Ay, may hagdan yan, oh. Ayun yung hagdan, ayun yung hagdan. Oo.
Parang di ako sigurado eh.
Legit yan, may kuweba nga. Oh. Bawal? Oo, okay lang. Tubig pa rin naman to eh. Tubig pa rin to.
Sakit sa paa. Hindi kasi nagchinelas.
Ano nga to eh? Adventure oh. Adventure!
Paano masabi?
Oh, adventure!
Sakit sa paa, gagi.
Ayan po sila, mga explorer natin. Napasubo sila dahil may sinabi ako may kuweba dito.
Gago!
Ito pala yung daanan, oh. Ano, B, nakita mo? Sabi kasi legit yan eh.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ayun oh, ayun B oh. Ito, makita mo. Ayun yung kuweba oh.
Oo nga, no.
Ayan, ayan pa mga tropa, napasubo sa kuweba.
Sa kamote tayo nabuhay!
Ito yung sinasabi ko sa kanilang kuweba. Mga matatapang lang daw nakakapunta rito eh. Ilan
Meron pong mga taong uh, tinatawag ako, uh,
ba ito? Tres, trese na, trese.
Doon sa may ano.
Mga kaibigan, may nakita kaming kuweba dito.
Pwede ka na dito, sir, oh, labas mundo.
Pag pinasok namin to, saan kaya labas ito? Wala kang ilaw?
Ay, gago, doon lang. Ayun, oh.
Ah, ano?
Tara!
Eh, parang may sabaw.
Oh, hindi yan, sa tubo lang yan.
Eh, ayoko.
Eh no, hose. Hawakan mo yung hose. Sundutin mo.
Ah, may...
कुरो हाँस्थे हो क्या?
Ah, may tali eh. Ibig sabihin, bawal.
Hindi, pwede. May kapitan, ibig sabihin. Kaya nga may tali eh. Ay, doon lang pala labas.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo?
Di!
Uy, putang ina mo, gago ka!
<laughs>
Ang dilim!
Hindi, hindi tayo, hindi tayo pinagbabawalan ng boy. Ibig sabihin okay lang dito.
Oo. Pwede. Pero madilim, pre. Ang dilim eh.
Sige na, B.
Saan ako tatapak sa tubig?
Tubig!
Eh, putang ina mo!
Wa, tubig ka, tubig ilog lang yan.
Oo nga. Eh, paano kung may sawa? Oo nga.
Wala. Eh di dapat, ka, saka walang kamandagan sawa.
Huwag mo akong tatawagin tanga.
Oh. Sakit sa paa niyan eh. Try mo.
<clears throat> Ako una?
Ikaw, susunod ako. Oo, susunod ako.
Bakit?
Susunod ako.
Hindi, kita naman yung dulo eh. Kita na.
Ang dulo lang oh.
Yan po ang mga tropa natin, nagdadalawang isip sila kasi madilim daw.
Dulo? Ang sakit sa paa kasi oh, namumula na eh. Dulo?
Kita agad yung dulo, ayun lang oh, sa kabila. Astig yan, pag natawid natin yan.
Hindi kita, baka malalim, may malalim dyan eh.
Kaya matakot, tubig lang yan eh, oh.
Baka hindi mo alam.
Oh. Wala, wala. Ano? Clear, clear. Safety.
Ay,
What?
oo, maganda.
Oh, wala, hindi masakit. <clears throat> Wala ka nga, alay.
Ay, pwede, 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 pwede.
Malaki-laki ka eh. Malaki ka eh. Pansalag ka pag may dumating na golem.
Gagi ba kasi may malalim eh.
Hawakan mo to, hawakan mo to, hawakan mo to. Dalawang kamay, dalawang kamay, dalawang kamay. Yan, ganyan mo.
Kami kasi lang isang uya lang ikaw.
Ang sa'yo, matatagal lang pag, pag kinagat ka ng dragon eh.
Gago! Putang ina mo, parang may dumadaan sa binti ko, pre.
Okay. Wala yan. Isipin yan.
Ay, putang ina mo, ano yun?
Wala.
Ay, gago yun. Nasa gitna na tayo eh, tuloy na to.
Wala na atrasan to. Dito na tayo. <laughs>
Birthday ni birthday na yun tay.
No, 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 no.
Ang unggoy.
Wala, joke lang, joke lang, joke lang.
Gago, sa isa pa ako, mabato na.
Huwag kayong tatakbo.
Gago kasi eh.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Naitutulak ko na si Ping eh.
Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Huwag kayong magmamadali, may bato ha. Hindi, tubig ano rin to, tubig tubig ilog din to.
Okay na, okay na. Bye!
Oy, nakalabas na po kami ng kuweba. Success! Tingnan niyo naman ang pinasok namin. Adventure talaga. Oh, kami-kami kayo dyan sa likod. Ay, ito ba yung nakita ko kanina? Nasa taas tayo. Ayos.
Success, success na.
Natawid namin yung kuweba, mga kaibigan. Ito yung mga tropa natin.
How do you story in our life yun? Pero ba't may tali?
Astig.
No? Bakit may tali?
Astig! Nakatawid namin yung kuweba. <laughs> Yun lang pala yun. O, di ba? Safe? Pero kung ano yun, B, kung di natin tanawin dulo, magdadalawang isip tayo. Pag
No. Yes, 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 yes.
Yes?
No, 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 no.
What kind of
No.
madilim. Ay, naman, naman, naman. Tara, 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 tara. <clears throat> Tawid tayo dyan. Sige, okay.
Aso, baka higop abutin natin dyan.
Bakit?
कुरो हाँस्थे हो क्या?
Malalim eh. Mahaba, mahaba-haba yun, oh.
Hindi, mababaw lang.
Ah, mahaba-haba yun.
<clears throat> Hindi, may ano naman, may gano'n na clearance.